Screw naman yan siya, no?
Ito oh.
So guys, unsa may muntiring
Hmm, yan.
sa English?
Ganyan. Dito siya, pang-lock, ipang-lock yung ano.
So, nahirapan.
Di ba may ano?
Nahirapan sila sa pag ayos dito
Ah, ipasok to, tapos ilak.
Oh.
ng sofa.
Ah, hindi man to ilo. Ganun.
Sofabed.
Sige.
Ay, ah.
Ubo, te, ubos.
Paano to?
Ha?
Baliktad man siya.
Baliktad man yan. Uy, ano ba yan?
Baliktad ito. Ito yung ganon siya.
I-ano mo? <laughs> Anong, anong iniisip niyo, guys?
Baliktad nga, yun nga sabi.
Ito.
Ito sa kabila. <laughs>
<laughs> Paano yan?
Kabila mo ganyan.
Paano yan i-ano, ipasok?
Kasi, sabi ko na nga paano eh, baliktad nga.
Ayan.
Baliktad, i-ano niyo.
Yan. Ganyan. Ikot, ikot. Ikot
Ay,
Ano
natin.
ikot-ikot.
ginagawa mo dyan? Ay, naku, nag-video na naman siya.
Bidyuhan natin kay...
Ay.
Wait, wait. Pa, ma, madukit yung ano. Sandali. Yan. There you go.
Nahirapan, nahirapan kasi hindi tayo Norwegian eh. Ang hirap mag ano.
Paano naman yan, oh? Ayan, igano.
Ganyan.
Ganon yan.
Igano, ayan,
Oh.
There you go.
ganyan.
Son.
Wait, wait. Teka, teka.
Yes. Pero
Tapos,
Ganyan.
sabi, ilagay muna yan siya dito. Wait. Instruction, maglagay. Kailan ba ito ilalagay?
Ang hirap na.
hindi ito ha. Pasok mo to siya.
Yeah, ipasok siya siya.
Teka, teka lang.
Ay, ano ba, te?
Hirap pa rin.
Ah.
Pababa sila dalawa?